Hello, Sir Memen. Thank you dito. Thank you, thank you so much sa ano, pa Shakira, tsaka hindi ko mabasa, tsaka yung personalized na keychain na Super RP. Thank you. JR, aka Manuel, maraming maraming salamat po dito sa pa-contact lenses mo. And actually, marami yan, guys. Iniwan ko lang yung iba sa Pilipinas. And also, meron tayong, ayan, pa-banana. Tsaka itong kapid ba ata to. Tsaka another kaping barako po. Maraming maraming salamat. And also, may painting pa palang binigay si JR sa akin. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po. Ayan. Hello, good morning, good afternoon, and good evening. Kuya Dave Garcia, thank you, thank you sa pa dalawang shirt mo, dalawang t-shirt, and also dyan sa pa mini luggage mo. Maraming maraming salamat. I really appreciate it all. Thank you, thank you so much. Ayan. Thank you again. Hello everybody! Ayan, thank you, thank you. Gusto ko lang mag-thank you kay Sherwin Pilayo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pasalubong from Japan. Ayan. Thank you, thank you. At saka, may isa pang extra ito. Ito yung ano yan, guys. Tawag nito? Para sa mata, ginamit ko na yung isa. Tsaka may another contact lens ses. Ginamit ko na rin. At saka hindi ko na nadala dito sa ano, sa video. Pero ayan po. Thank you, thank you ulit. Tsaka marami pa akong naiwan. Chicharon. Hindi ko na bitbit kasi ang hindi magkasya sa ating luggage. Pero ayan. Thank you, thank you ulit. Maru. Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Personalized, guys. May pangalan ni Super RP. Ayan. And gusto ko lang magpasalamat kay Kuya Ronsky. Kuya Ronsky, thank you, thank you so much dito sa personalized, ano mo, lalagyan ng tubig. And also, maisingit ko lang kasi kay Kuya Dave din to galing. Kuya Dave, thank you, thank you ulit sa malunggay coffee mix mo. Thank you. I can't wait to try this. Ilalagay ko dito. Oh, 'di ba pwede? Ayan. Thank you, thank you ulit. I really appreciate it all. Thank you guys. Hello, Edgy. Ayan, thank you, thank you sa pa, ano nito? Rice coffee and also sa pa 24 karat na ano mo, lip tint. <laughs> Thank you, Dai. See you soon.